Noizy.
Meron ka marijuana kasama mo geng. Ako meron tamang di kayang bilhin. Meron kang bakal ge paputukin. Ako meron bakal ginawa kong bling. Meron kang kasama sa kama iba-iba pa ako isa kasama gantiba-tiba na kami. Ikaw na magara lakas ng dating. Ako meron bara meron pa kaching. Napaka-chill mo naman talagang paglapag. Mataas pa lebel sa limang palapag. Nakadreads pa kapal pa ng grills. Tas nagalak yung panga. Biro lang naman ni tito wag ka mainis. Baka may makahalata sa pitaka mo na manipis. Biro lang ulit ikaw ang pinakamalupit. Kasama mo geng na kasama kuhain yung tagumpay tapos segis yung nagsabing La kang chance na makadali di yan kakain. Wag mong bibigyan ng kanin. Wag mo hayaang sabihan ka di magaling. Wag ka pa ssut, sigaw ka sa booth habang gumigeng-geng kasi cool. Parang buteteng nakahood. Rap ka lang dyan at bumuka tungkol sa pamorma sa coca. May nakikinig. Ang kaso pang sona yung aura ng obra. Yung o at antok na di nabibilib. Pero andito si Tito support. Ikaw naman yung pamangkin kong support. Pero nais kumain ng lubot. Ambot na lang kung hindi makasabot. Kasama mo geng. Ako meron tamang di kayang bilhin. Meron kang bakal di paputukin. Ako meron bakal ginawa kong bling. Meron kang kasama sa kama iba-iba pa ako isa kasama gantiba-tiba na kami. Ikaw na magara lakas ng dating. Ako meron bara meron pa kaching. Kasama mo geng. Ako meron tamang di kayang bilhin. Meron kang bakal di paputukin. Ako meron bakal ginawa kong bling. Meron kang kasama sa kama iba-iba pa ako isa kasama gantiba-tiba na kami. Ikaw na magara lakas ng dating. Ako meron bara meron pa kaching.